Hello, maayong hapon sa lahat. Kami ay maggagawa ng takoyaki. Ngayon, ang una namin gagawin ay maggawa kami ng butter. Paano ba yan pronounce? Basta. Pero, yan dito namin siya i-mix. Egg yan. Tapos, lalagyan namin ng ano, di ba? Nilalagyan nila yan ng yung ano lang ito na ano, parang yung version lang na. Kasi nag-aaral pa lang kami. Ito, ano ito? Knorr. Ang problema, hindi natutunaw yung Knorr namin. Hindi ko alam kung paano namin ito gagawin. Ayaw niya matunaw. Parang nag-ano lang siya, naglagkit-lagkit lang. Ayan. Tinutunaw namin yan. Kasi chicken siya eh. Hindi ko alam kung tama ba yan. Sige lang kasi nagpa-practice lang kami. Nag-aaral kami para matuto kami. Ito yun. Yan, maggawa kami dyan. Mag-mix kami. Dapat Japanese cake ang gagawin namin. Hindi namin alam magkabit ng lutuan. Yan. Wala kaming pang-practice na ano. Bibili pa lang ako pala ng ano, yung isinasalang lang sa lutuan. Paano ba yan dyan? Ah, basta ganyan. Okay. Ayun na siya, nag-ano siya, nagtitimbang ng agoy, kadami naman yan. Practice lang naman ito eh. 1 kilo. Mamaliit nga nito dito. Dito mo yan ilalagay talaga sa ano. Ito na lang. Saang bowl? Yung ano, yung puti? Sige. Ayan. Ano kaya mangyayari nito? Wala itong ano, simple lang pala yan yung paggawa ng takoyaki. Sa ngayon, hindi pa ito kumpleto na ano namin. Bali, nagpa-practice lang kami kung paano maggawa ng butter lang muna. Tapos, saka na yung mga halo, yung mga squid, kapalit sa ano siya, octopus. Wala naman ditong octopus. Yeah, pero ngayon, ito lang muna. Mag-ano lang muna kami ng cheesy yaki muna. <laughs> Hindi ito natutunaw na ano, iba oh. Tingnan mo, nag-ano na lang. Sus, Ginoo ko.
Nilagyan mo ito ng mainit na tubig.
Oo nga, ayaw niya matunaw.
Ano ito? Ano ba yun?
Knorr.
Knorr? Knorr cubes? Anong gagawin dyan?
Ewan ko dyan.
Maluluto naman na ito.
Sige lang, nagpa-practice lang naman tayo.
Wala, yung mga pinamili ko na ano, iba na pwede kong ihalo eh. Naluto na namin kasi matagal na ito. Dito. Sige lang, practice muna. Tapos saka na lang ng ano. Pa-improve na lang. Basta, i-check namin kung magkakagawa nga kami ng butter. Okay.
Lalagay ko na?
Oo, dyan na lang.
Aray na?
Oo. Ito, kasi 1 kilo pala yan. Dagdagan mo pa ng tatlo. Anim lahat. Na egg. Mga maliliit pa naman yung egg, ano. Aw! Ang dami naman. Maubos kaya natin yan?
Ano man?
Kalahati lang muna, di. Eh, practice lang to eh. Ilan yan? Pag ano na, medyo, pag kumpleto na rin tayo ng ingredients.
Waray pagkapalit kay kailangan ko may katibayan ko na mo talaga papalit kay di na pwede na ko ng kuwan. Balik-balik kay di na mapabalik. Kailangan sigurado ko na ko nang papalit. Pare magkuhan kung pera ka kuwan.
Okay na, matong palain, nasa
Okay, kung mo natin pagkalain.
Telegram.
Jesus, inin. Jesus! Daming natira. Ayan, kuha na.
Ay, spatula.
Kaya di ba rito nga mamalit may daw meron papakita.
Tubig. Atin ko hini.
Tubig.
Pera.
Sige lang, kasi tayo na lang magtansya. Anong egg? Ano ako na lang dito? Dito na lang tumalit usa.
Ini lang.
Dugangi pa tang tubig di, dugangi pa. Kasi dapat di rin niya sick masyado.
Sige yan. Pag ginukaya la. Ginhapil na niyo dito ano de? Yung spring onion?
Gamit ada ni Mama Ida.
Yan ang maganda yun, inihahalo dyan eh.
Yan, maliit?
Oo.
Ang mabugat. Karaha. Ito mga lidong-lidong.
Dugay tuyo kaya de. <laughs> Own version lang ito.
Agay! Agus na biskwit! Ayaw po, mas.
Ay, dito lang ako. Okay. Dito lang ako. Hindi na, hapon na, gabi na.
Kunti pa. Ang yadi. Di man naluluto. Di man, di man.
Sandag na.
Agi di man ito na ano, di pa. Palagahi daw.
At nagtuntalingan nga ng wawa.
Cheesy yaki. <laughs> Ang hirap naman pala nito. Hindi naman pala ito basta-basta.
Mapelat pagkita.
Ano kaya kay mag-aram na to. Pangingilikid inin. Ayun, ayun. <laughs> Age! Woo!
Tatak-upan pa unta adto.
Pagkita na may regress, si ako net paulit-ulit na nanonood. Paano mo itong tatakluban? Pinanihilig ito anay.
Ang iba to, nga ano liwat, ang Japanese cake ang tataklob.
Diri. Iya karong singon nini kay pagkabutang tatakpan otruhan. Itong di kanya itong maigo. Sabay-sabay daw inin. Mahay ninin. Maamo.
Okay, may toppings.
Cute, cute, eh, liwat an.
May toppings na.
Gigaganyan lang yan, may regress. Okay, piskat. Kasi dapat dalawa ito sa iba. Pagbiling na good.
Kutsaraan.
Maguol. Okay, kaya di rin natatanggal. Kaya nadukot.
Ang gid kan Angelo ito.
Wala, ano, kuan lahin eh. Sugad lahin. Dito.
Waray.
Hindi ko ito ng kutsara.
Ito dahan, usa nga silver.
Okay. Hira ano, mabilis. Ayan. Ayan. Siyempre, nagta-try pa lang, nag-aano tayo, practice. Ano talaga tayo dito? Zero, ano. Wala tayong alam dito. <laughs> Ayan, okay lang na. Wala pa tayong mga ingredients na ano. Eksakto. Ah, di ba rin pa, ano? Mag-ano, imbis nga takoyaki, cheeseyaki muna tayo. Okay, hain na, ano. Okay, stop muna yan. Practice, practice. Ay! Ala yan. Ay! Ano to? Ay, tayo lang naman kakain nito. Kaya practice lang naman to. Ay! Nahuhuwad na. Ay! Ano ba yan? Ay! Maupay ada it kuan. <laughs> Madali lang.
Japanese?
Oo. It iba oil man lang it ira ginagamit, day. Ano? Butang niyo pa nin oil para mag, ano? Day? Oil na lang. Nasunog, oh. Dala mo tsura. <laughs> Palpak.
Magkuan it ate. Pero